Good morning, good morning! Sana ang sikat ni Haring Araw ay buong maghapon na naman. Para naman ay makapagtuyo tayo ng ating mga sinampay at ilang days ng sobrang ulan. Umagang probinsya, buhay ng probinsya, mga manok nagtitilao. O, di ba? Yan guys. Ayan, tumubo na yung aking malunggay. May ugbos na. Tinanim ko siya guys. Ayan, tinanim ko yung sanga niya. Ayan, tumubo na at mataba. Sana tuloy-tuloy na siya. Yun pa siya guys, oh. Ayan. Tanim ko rin siya yan. Tumubo na. Di ko muna siya alisan ng damo kasi mapapansin. Tituka ng mga manok yung dahon eh. Ayan.
Pa? Dapat, nikuan pa kami, nag-order pa sana ako, ana. Ang diyan ko mga interior ang dara ko, ana. Kita kong Legazpi. Burakan pa subos dito. Kadakol nga ning wara pa.
Good morning, guys! Maaga tayo magluto, guys, ng ano, pork igado. Ayan. So, ayan ang ating pork igado. Siyempre, may patata, may ano, yung carrots, guys, ay hindi pa nabunot ang aming carrots, <laughs> kaya hindi nakakuha sa farm. <laughs> Yan lang, guys. Chiling pula lang yan, chili. Ayan. So, maagang magluto kasi baka mamaya, ano, ang lakas na naman ng ulan. Jesus. Wala kaming ano dito, guys. Wala kaming power ang aming kuryente. Kaya, maagang makapagluto dahil laging umuulan. Habang ano, luto-luto na ng maaga. Dahil para mamaya kain na lang.
Wow.
Diba? Yan si pork igado.
Yummy!
Guys, tapos na yung ating nilutong igado. Ulam para sa tanghalian na yan, guys. Kasi sa umaga, kape lang kami at ano, ayan.